Mga ka-O F W, <laughs> eto na naman po tayo. Matagal po tayo na wala, pasensya na at masyado pong busy. Ngayon po magluluto na naman tayo. Yung tandaan niyo yung luto kong pinakamasarap na kinamatisan, pinigang kamatis, dadagdagan natin ng patatas. Tignan natin kung anong lasa. Sabi ng asawa ko masarap daw. Dagdagan ko daw ng patatas. So testing natin kasi nasarapan nila nung niluto ko. Ulitin po ulit natin. <laughs> Ito yung mga patatas natin. Hindi kaya sobra ito. Testing natin. Basta, testing na lang natin. Ito yung mga isasama natin kasi. Yeah. Here. Masarap na naman ito ah. Napaka wala po tayong ano gamit na peeler. Yun. One. Put that shit on the side. Hindi natin sinasama tong dulo. At matigas yon. Hindi kasali yun. Ayaw natin nun. Ito na naman po yung imbento natin nung bata ako. Masakit sa mata. Bawang ito. Hindi naman sibuyas. Ah. Masakit sa mata. Garlic. Halo-halo. The fuck? Pwede na nga yan. Lagay na natin tong onions. Mapiprito din naman yun.
Ayan. Cherry tomatoes, man. I love cherry tomatoes. Whoa, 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 whoa. <laughs> Medyo may ice. Gusto ko kasi bumibili ng madaming ano, meat. Tapos nilalagay ko sa freezer. Galing sa B J's. Para hindi pa balik-balik sa grocery store. Ngayon. Holy crap. Napakasarap. Okay. Yung mga motor na yan, ang iingay nyo. Lapit na po itong maluto. Ay, hindi pa pala matagal. Oops. Kung napapansin niyo yan, naipit yan sa trabaho about, about two months ago. Ano po nangyari? Hinihintay ko na lang tumubo yung kuko para matanggal na. Pwede pa. Pero hindi naman sakit. Hindi naman sakit. Ipit. Ouchie, ouch yun. Ouchie, ouch. Holy crap. Ang dami na naman yan. Ang dami na naman yata. Okay. Ang pinigang kamatis. Lagay ko na ipatay, ano, yung patatas. Ayan, and then salt. Uh, di ko alam kung gaano kadami. Pwede na siguro yon. And then pepper. Pepper. What the fuck? Okay. Black pepper. Para ano. Hindi ko alam kung pwede na ilagay yung patatas. Pwede na siguro. Hatiin ko na lang. Uh, hatiin lang daw sa lima itong isa. So this is all half. Itong five. Ganyan lang. Hindi ba masyado malaki to? Oops. Yan yun nga. Hindi ba masyado malaki ito? Itong size na to. O hatiin ko pa sa gitna. Divide pa ng half. Kung ganyan. Sa tingin nyo. Siguro ganito.
So ganito po ang hati kong ginawa, mga ganyang size. Pwede na siguro yung size na yan. Diba? Ito po ang nadagdag sa ating recipe. Suggested po ng asawa ko dahil nasarapan siya sa luto na last time na ginawa ko. Yan. Mm. Hindi pa luto pero parang ang sarap ng kainin agad. <laughs> Soak muna natin dyan. Kailangan sakto takip na to. Kung hindi mabuisit, putang ina, hindi na naman sakto. Son of a bitch, man. Ang hirap i-testing. Ang hirap i-ano, i-calculate sa isip na hindi tinatakip. Akala ko magka-size na naman. Ang tingnan mo. Fuck it. Hindi na ako pupunta sa laba. Ay, sa laba. Sa, laba, sa, sa baba. Para kuhanin yun. Wag na. Ayoko. So, habang habang naghihintay po tayo, iniisip ko, kung nakikita ninyo doon sa dulo, ano yan, woods. Iniisip ko, ilibot kayo doon. Pero hindi ako maglalakad ha. Magda-drone lang ako doon. Papapasukin ko yung drone doon. Tapos, panoorin natin. Set up ko yung drone ko. Oh, alam ko sasabihin nyo, ito po ay D J I F P V. Hindi po ito Avata. Napakadelikadong gamitin doon pero gawin pa rin natin. Kasi walang protection yung propeller niya sa, sa paligid. Pero kaya naman. Kaya kong palipadin natin doon sa loob ng woods. Habang naghihintay tayo sa pinakamasarap na niluluto ko na yun. <clears throat> Kaya lang, dilim na ba sa loob? Oo. Okay.
Okay. Balikan natin to. Oh, nagbo-boil na. Tignan natin. Oh. Ba't late kan, ba't gumilid ka pa doon?
Eh kasi nga, papaunahin ko siya dahil nga mag-ano na ako, ang, bibil, ang bilis nila.
Gago pala yung mga yun eh.
Inauna ko na dahil nga magpa-park na ako. Kapag ka nag-park ako, babagal ako. Baka mamaya, so, pagpabilis nilang ganun, aanuhin nila ako.
Bangkay sa likod.
Hmm, ang bilis ng mga dog.
Okay. Malapit na po. Hindi na natin tatakpan para mag-evaporate yung sabaw. Tapos maluluto na. Po. Balikan natin mamaya. So, mukhang naluluto na po. Kumukonti na ang juice. So, halo-haloin lang natin para iba naman ang ma-soak doon sa flavor niya, no? Ano? Sarap. Itong luto ito, ba't parang ang sarap? Hmm. The best na <laughs> naman. Balikan natin mamaya. Ang dami naman na yan.
Yeah.
Pinakamasarap na luto. Ang timawa.
Dami naman yan.
<laughs> Okay. One.
Lagyan mo ba ng ginger?
Hindi. Bakit?
Kaya kapag ganyan, nilalagyan mo ng ginger.
Bakit naman?
Malansa yan eh.
Malansa ba ang lasa?
Hmm, ano?
Tingnan natin.
Hmm.
Masarap ba?
Ikot yan. Hmm.
Mm. Mm. Perfect na naman.
Mm-hmm.
Init. <clears throat> Ah, perfect na naman. Wala na, magginaw na. Tanggalin ko na kaya itong canopy.
Pwede. Hmm, kasi kapag ka naging mahangin na, sisira yan.